Nagbabalak ka bang mag-apply sa Taiwan? Tara, tulungan kita. Nitz nga pala O F W sa Taiwan. Ito nga pala yung mga list of agency P O E A license.
Na may
Bago nga kayo makapag-apply sa Taiwan, kailangan kompleto muna inyong requirements. Kasi ang mga agency ngayon mahigpit na. Kahit kulang ka ng isa, papalabasin ka na agad. Ito nga pala ang mga list of requirements. Tips kung mag-a-apply kayo sa city. ten A M nga pala cut off na nila. At ang open na ulit nila ay alauna na.
at
Kaya dapat kung mag-a-apply kayo dyan, maaga kayong pumunta. Sa picture pala, dapat ay white background and plain white t-shirt. Pwede nyo i-search sa Facebook ang agency nila.
la
Minsan nagla-live sila sa F B at sa TikTok. Isama nyo na rin pala sa requirements yung vaccine certificate nyo.
ang
At kung hindi nyo na nga makita ang vaccine certificate nyo, tuturuan ko nga kayo kung saan nyo makikita to.
nyo
Buksan nyo nga lang yung e-gov nyo at hanapin nyo yung health. Tapos, pindutin nyo naman ang VaxCert. I-click nyo lang yung I agree. Tapos, hintayin nyo lang ito mag-loading. Ito nga pala yung digital vaccine certificate. I-download nyo nga lang ito para mapaprint nyo. Dito nyo rin pala makikita ang digital national I D nyo. At kung hindi nyo pa nga nakukuha ang national I D nyo, pwede nyo gamitin ang digital national I D para idagdag sa requirements nyo. Nandito na din ang digital PhilHealth I D.
D
Download nyo na lang at ipaprint. At kung wala pa kayong P S A, pwede kayong mag-order online. Punta nga lang kayo sa site nila, P S A helpline dot P H. At kung kukuha pala kayo ng birth certificate, Form one A at Form one oh two, kailangan nyo nga pumunta sa munisipyo kung saan kayo pinanganak.
K two
Take note, dapat may Q R code at resibo. At sa e-registration naman, dapat naka-indicate ang Pag-ibig I D number nyo at ang passport I D number nyo. At kapag meron naman kayong tato, kailangan nyo itong picturean at ipaprint. Para sa mga lalaki, hindi rin sila natanggap ng mga overweight. seventy-five kilo pababa ang tinatanggap nila. At dapat pinalad ka rin sa height.
nila
At para sa mga babae naman, ang height ay dapat five flat pataas. At ang timbang naman ay seventy below.
pero
Pero depende pa rin yan sa agency na a-applyan nyo. At ang susunod naman ay ang P I O Certificate. Madali nga lang kumuha nito. I-search nyo lang ang P I O Certificate online. Tapos, i-login nyo lang ang registration number nyo. Makikita nyo yun sa e-reg account nyo. I-type nyo lang ang last name, first name, at i-click nyo yung professional or skilled worker. At kapag na-proceed nyo na, may lalabas dito mga module. Kailangan nyo nga itong sagutan. Madali lang naman yung mga tanong. Itong pinakita ko pala ay sample lang. At kung bumagsak nga kayo sa module, pwede naman kayo mag-retake. At kapag naipasa nyo na to, pwede nyo na i-print out ang P I O certificate nyo. At para naman sa voter certificate, i-search nyo nga lang sa Google na how to get voter certificate online. At i-click nyo nga yung link, may lalabas dyan.
at
Basahin nyo nga kung ano yung mga nakalagay dyan. Kasi kailangan nyo magpa-appoint bago kayo makakuha ng voter certificate.
ment
Magdala na rin pala kayo ng one valid I D para in case nahingan kayo.
D
At kapag nakapagpa-appointment na kayo, magsisend sila ng email pag pwede ka na pumunta sa munisipyo.
kapag
Yun lang muna sa ngayon yung ituturo kong requirements.
yung.
Ito pala yung mga updated agency na merong hiring ngayon sa City, sa M I P, sa Jedegal, at sa Japan Morocco. At sa Everbest naman, hindi sila natanggap ng walk-in. Kailangan nyo muna mag-apply online.
Hindi nga biro mag-apply sa Taiwan. Sobrang hirap na ngayon mag-apply. Sobrang higpit pa ng mga agency. At kung mag-a-apply ka nga pa abroad, dapat talaga malakas ang loob mo. Kasi hindi biro na magtrabaho dito na malayo sa pamilya mo. Masasanay ka na lang na ang Pasko sa'yo at bagong taon ay ordinaryong araw na lang. Kasi imbis na nagse-celebrate tayo, nagbubuhat tayo ng mga I C at naghahabol ng output. Sa rest day na lang nagse-celebrate ng Pasko at bagong taon. At kung hindi nga kayo natanggap sa ina-applyan nyo ngayon, huwag kayong mawala ng pag-asa. Marami pa naman kayong agency na pwedeng applyan. Kasi kahit anong hirap at pagod at sakit sa bulsa, mababawi mo rin lahat kapag nandito ka na sa Taiwan. At kung meron nga kayong tanong, comment down below. At kung nakaabot ka nga sa video na to, maaaring pa-like and share naman ng video na to. Magtulungan nga tayo para makapunta dito sa Taiwan. Yun lang, salamat sa panonood. Click the like button and subscribe.